Less peas talaga ako eh, yung mga green peas. Ayoko gumamit ng green peas pagka derby kasi matagal matunaw. Minsan wag natin isipin na bobo yung ibon, hindi natin alam na sistema pala natin yung may problema.
Yan, congrats kay Sir Richard. Yan, Sir Richard, ikaw pala, anong preparation mo dito kapag malapit na yung derby?
Usual naman na ginagawa, syempre purga pa rin, tapos flushing. So mga more on ano naman ako eh, natural. Ang ginagamit ko lang talaga synthetic, anti-canker. So yun, nag-anti-canker ako. Bali, during training, every other week ako nag-anti-canker. So, pero pagka derby na, hindi na ako nag-anti-canker. More on natural na lang talaga ako.
Yun.
Hindi ako nagbibigay ng synthetic antibiotic.
Yun, maraming salamat, Sir Richard. Eh sir, pag mismong derby na, ano yun naman diskarte mo dito sa loop mo?
Ang ginagawa ko kasi more on ano ako eh, sa nutrition ako, hindi ako sa gamot. Hindi ako nagbibigay ng mga performance enhancer pagka training. Nagbibigay lang ako basta pagka 2 days na sila sa track, yun, doon na ako nag-umpisang patikim. Kasi pagka ganun, malayo na yun eh. So yun, nag-umpisa, ang binibigay ko lang naman Boost X5, tsaka Supra, Ideal, yun lang. Tapos gumagamit din ako ng Super B Complex, pero halo yun sa tubig eh. Imported siya. So yun lang yung mga gamit ko dito. So yun lang din naman yung mga ang pangkondisyon ko lang dito, breweries lang. Tapos sa vitamins naman, meron akong minix na powder mix. So bali ano yun, may mineral, may calcium, tapos may multivitamins din yun. Yun yung parang pinaka-vitamins ko sa ibon.
Yun, maraming salamat, Sir Richard. Ikaw dito, Sir Richard, sa loop mo, may sariling mix ka ng patuka?
Oo, meron akong sarili patuka. Actually dalawa yun eh, light mix tsaka yung race mix. So yun, bali yung light mix, apat na 4 seasons lang yun. So meron siyang hemp seed, bird seeds, tapos flax seed, and then safflower, canary pala, sorry. Yun yung light mix ko. Tapos sa race mix naman, medyo mahirap kasi yung resource dito ng mga barley, mais, medyo mahirap dito, no. So ang ginagawa ko, less peas talaga ako eh, yung mga green peas. Ayoko gumamit ng green peas pagka derby kasi matagal matunaw. So baling diskarte ko, sinasala ko yung fly high ang base sa ano ko, base na fly remix ko. So sinasala ko siya, tinatanggal ko yung peas, mani, at saka corn. Tanggal lahat, lahat yun kasi mahirap maghimay-himay eh. So yun, bali pag nasala ko na yun, doon ako magpapasok ng mga ibang seeds tsaka grains. So marami, marami akong dinadagdag na ano doon. Yung rice,
Ah, brown rice.
Hindi, white rice lang.
Ah, white rice lang.
Oo, white rice, tapos nagdagdag ako ng SAP, meron din siyang soybeans, tapos may hemp seed din siya, merong bird seed. So, yun yung ano, yun yung parang pinaka-base mix ko. Pero ang pagbigay ko sa ibon, ano eh, depende sa ano eh, sa distance. Halimbawa, pagka ganito, sprint. So, may mga dinadagdag ako, nagdadagdag ako ng ano, ng barley. Halimbawa, Monday, Tuesday, Wednesday, more on barley ako dyan. Tapos Wednesday, Thursday, dagdag ako ng mais dyan. Tapos loading day naman, doon ako nagpapasok ng light mix. Pero pagka derby, light mix talaga. Kasi para mabilis ma-digest. Kasi alam mo naman natin, pagka ang ibon ano, stress, mahina yung mga panunaw nila. So kailangan, ang ibigay natin sa kanila yung mabilis matunaw. So para mabilis yung absorption, mabilis recovery. Tapos pagka ano naman, malayuan na, yun, nagbibigay na ako ng mani. Pagka mga 300 kilometers na, bigay na ako ng mani niyan. So yun yung mga dinadagdag ko sa mga binibigay ko sa kanilang ano, mga suporta para hindi mag-breakdown yung muscle nila. Ayun, nakita ko, kumbaga unang subok ko dyan sa mix na yan. So bali, nag-research kasi ako eh. So trial and error. So yun, tingin ko naman nagbunga. So ngayon, itatry ko ulit sa South yung sistema kong ginawa, itong mix ko rin nung North Sprint Race. So titingnan ko kung pagka talagang ano siya, effective, yun na lang din ang ano ko. Possible, baka pwede i-share ko rin sa mga ano, sa mga kalapatids natin yung ano, yung kung talagang ano. Pero tingin ko kasi ngayon yung sistema ko sa sprint, kita ko maganda yung resulta. Lagi ako nakakakurot sa pooling. Yun nga lang, hindi ako pinalad nung ano, nung Paskong Palipad tsaka itong ano, Motor Cup kasi nagka-smashan. So nagkabaliktaran yung resulta. Kasi yung ibon ko kasi medyo ano yun eh, talagang matulin. Kaya lang medyo mahina sa ano, pagka-smash. So, yun. Eh ngayon, hindi tayo pinalad doon. Pero sa pooling, lagi tayo nakakakurot. Lagi-lagi naman tayong nasa listahan ng mga nananalo.
Oo, ayos. Yan, congrats kay Sir Richard. May sunod-sunod pala pagkapanalo ni Sir Richard sa pooling. Yan. Sir Richard, tingin mo ano yung pinakang importante sa pagkakalapati para manalo?
Pre, mamimili ka no, kung anong gusto mong laruan, kung gusto mo sprint or long. So kung gusto mong manalo sa pooling, syempre mag-acquire ka doon sa mga nananalo sa pooling. Mas maganda kung doon sa nananalo sa mga malalaking club. Kasi mas matindi yung ano eh, laban pagka mas maraming magkakalaban doon. Talagang maraming mga Puro speed bird din na kalaban mo doon. So yun, tapos syempre yun, mag-acquire sila doon sa mga nanalo sa sprint. Tapos pag long naman yung mga consistent na nagcha-champion sa ano, sa derby, no. Mag-acquire sila, ang i-acquire nila yung pamilya din ng mga nagcha-champion. Tapos syempre kailangan natin ng ano, patience. Tapos planuhin nila mabuti, comprehensive plan. And then ayun, mag-research, pag-aralan nilang mabuti. Halos nandiyan naman lahat. Sa Google nandiyan lahat ng information, no? Lahat ng detalye, mga gusto niyo malaman. Mas pinadali pa nga ngayon, nandiyan na yung Meta AI. So lahat ng mga gusto niyo malaman nandiyan. Ako, diyan lang din ako kumuha ng ano, lang din ako nag-research. Mas maganda kasi yung ikaw mismo yung ano, yung makakatuklas. Kasi talagang merong sikreto. Meron talagang sikreto. Dati kasi naghahanap ako, wala akong makita eh. Pero ikaw lang din yung ano, yung makaka-discover sa sarili mong experience. Talagang experience, yun yung magiging mong ano, teacher, diba? Kada karera, may matututunan ka. So, minsan wag natin isipin na bobo yung ibon, hindi natin alam na sistema pala natin yung may ano, may problema. So yun, ano lang, sa akin ang ginawa ko kasi paiba-iba talaga ako. So kung alin yung sistema na gumana sa akin, naging hiyang yung mga ibon ko, di doon na ako. Tapos siguro improve, improve lang ng konti pagka halimbawa meron ako nakikitang problema. Tapos yun. Yun lang yung maano ko, bloodline talaga. Kailangan nila kumuha ng magandang bloodline.
Yun, maraming salamat po, Sir Richard. Eh baka pala may magtanong na viewers natin, sir. Eh. Nandiyan pa ba yung magulang nung ano, nung nanalo mo na ibon?
Oo, nandito pa. Actually, nakasalang. Nakasalang sila ngayon.
Yun, sir, baka may magtanong na viewers natin eh. Mag-out ka ba nung mga magiging anak nung ano, nung magulang nung nag-champion mo?
Oo, basta may available kasi sa ngayon naghahabol ako ng breeding ngayon eh. Medyo na-late ako ng ano, ng salang sa mga breeder ko ngayon kasi naglugon. Sa ngayon wala pa talaga, naghahabol pa ako.
Yun.
Baka nga hindi ko lahat maisuksok yung ring. So basta PM lang kung ano, meron din naman tayo dito mga ibang available na ano, na ibang bloodline.
Ibang bloodline ano. Yun. Tsaka nalaman niyo naman yung istorya nung pagkapanalo ni Sir Richard. Talaga ang hirap nung dinanas nung mga ibon. Tsaka yung, kasi sa panahon, tsaka yung talon kada karera, sir, ano.
Oo, solo complete clocking siya.
Yun, ang bangis nun.
Oo. Kaya dati pangarap ko lang na ano, na dati kasi nakakainggit pagka halimbawa nagpapahirapan yung karera. Nakakainggit yung mga nakapagpa-clock, ikaw wala pang ibon, tapos cut off na yung ibon mo. Parang sa akin nun, sana balang araw, no, maranasan ko rin yung gano'n.
May experience mo.
Ayun, kumbaga sobra-sobra pa yung pinadanas sa akin. Kasi lap winner yung ibon.
Oo, kasi, oo, tapos champion ba, sir, ano?
Oo, champion.
Yun. Ayan, sir, tingin mo gaano kasaya sa pagkakalapati?
Naku, sobrang sobrang saya sa pagkakalapati. Marami kang makikilala.
So yun, hindi ko siya kino-consider na ano eh, as ano eh, stress reliever kasi pag hindi mo ibon mo, may stress ka eh. Di ba? Pag nagkasakit ibon mo, may stress ka. Sa akin, ang pigeon racing sports talaga. So, ayun, sobrang saya, talagang exciting, talagang ano, kasi matindi ang competition. So, masarap, masarap talaga ang magkalapate. Muli, ako nga pala si Richard Opulencia, also known as Pigeon Unlimited, and I love this game.
Yon, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta mga kalapatids. At siyempre maraming salamat pala kay Sir Richard yan sa pag-unlock na makapag-loft visit sa kanya. Ayan sir, baka pala may mga gusto kang i-shoutout dyan.
Shout out sa Team BS, tsaka shout out sa co-admin ko sa Team Venom OLR kay Trail Manuel Puerto, Norman Libunao, at saka sa loft manager namin ay Master Suma. And then kay ano, Mike Manim Team, tsaka kay Jay Anderson. So yun. Ito nga pala mga kalapatids, yung mga pigeon addict natin dyan. Available to sa akin, PM lang kayo. Direct PM lang. So yun, meron nga pala kami ano, OLR, no? Team Venom OLR. In-invite ko kayo na sumali. Kung halimbawa meron kayong mga papisa ng ano, inakay, abot na abot pa po yan kasi ang last submission namin is ano, sa March 9, 2025. So abot na abot pa yan kung meron kayong mga papisang ano, inakay. So PM lang kayo. Meron tayong ano, available pa na ring.
Yan, sana suportahan natin yan. Bali, season 2 na nga pala yun, mga kalapatids. Yan, unang norte. Yan, tapos may isang tropa pa tayo dito. Baka may gustong i-shoutout eh. Ayan.
Shout out sa Team BS, shout out sa Team Venom OLR at saka shout out sa mga asawa ko. Ayan.
Mga asawa.
Sawa, sana.
<laughs> Ayun, maraming maraming salamat sa patuloy suporta mga kalapatids at shoutout sa inyo lahat. At abangan nyo pa yung mga susunod kong follow visit sa iyo na keep watching and God bless you all. Thank you.